Eh, hello po, good afternoon. Ti, ito po palang ano, ti, ampalaya oh. Hindi ko po aram ti kung bakit nag, ano na ti, ano ba ito, nagye-yellow, nagtatata na po or ano ti. Ayan po kasi ti oh. Ano po kaya ito? Parang patata na or ano? Ayan po oh. Parang nagye-yellow na siya ti. Ayan, may mga bunga pa naman po ti. Yung ampalaya po. Oh, mga may mga plastic pa nga ni ti ang mga bunga. Kaya lang di ko po alam itong ano, kung ano ba or patata na or ano, nasobrahan ng tubig or kulang sa tubig ti. Ayan po. Ayan siya ti oh. Ayan. Ayan po oh.